Ah, so pastila na akong posisyon mga kabro. Sinusuot ko yung pang-engineer na sombrero ba kung sa aming mga lugar na mga kabro. Para ka mag-araro dyan. Dahil pag ganito mga kabro, safety ka sa init. Ayan, ayusin natin yung pinakalak sa ating uh, nguso para hindi mahulog yung sombrero natin isuot. Dahil tayo ay magpa-plating ngayon dito sa mismong building. Ay tingnan natin kung anong posisyon doon mamaya. Hastang, oh, purma-purma pa tayo dito dahil nandito na tayo sa gwardiya ba. Kaso hindi approval na ang posisyon na naka-safety head man sana tayo, kaso ang ating kasamahan hindi. Ayan, nakapasok na sa oras na ito mga kabro dahil ang ating kasama nakahiram ng uh, ano ba, bis ba, na para din nga number one na engineer. Mamaya makita nyo itong kasama natin ay napakaganda yung suot niya. Ganito ang posisyon sa loob mga kabro, yung makita napakadaming mga kalat. Paano natin ma-plating itong napakadaming palat man. Ito parang elevator natin ipa-platin yung wall dahil dingdingan maulit daw nila yan kahit may dingding na. Ay kaiba talaga pag mayaman mga kabro, kahit may dingding dingdingan ulit. Kaso madumi yung mga flooring oh. Kita po yung mga labas mga kabro, napakalat pa dito sa loob oh. Wala pa nga ceiling eh oh, kung makita sa mismong labas, eh, kalat talaga. Di ta pwede yung magplating mga kabro dahil makalat. Kahit mamaya akyat tas taas doon tayo magplating. O yung makita sa labas mga kabro, yun oh. You know, dyan daw bandang swimming pool, kaso may ipa-plating kami kaso hindi matuloy yan dahil sobrang kalat mga kabro. Magulo pa sa mag-asawa na laging nag-away. Ay joke lang. Ito na mga kabro, nasa akyat taas taas, doon ta sa taas magplating dahil sa taas yata medyo malinis na sabi nila. Dahil mga kabro, ang pababa kasi ang finish ito mga kabro. Simula sila nagtaas, ano, napipinis, kaya yun, akitin natin lahat kasi mga kabro, mula ground hanggang twenty-six sa amin yung uh, wall, uh, ikakladding natin wall ng elevator. You know, dito tayo sa ano, sa mismong hallway nila ay medyo okay na, mas linis na konti kaso wala pang ano, wala pang tiles yung flooring. Medyo yun oh, ang aking kasama si engineer number one. Ayan, nanguna sa ating paglalakad, paglalakbay papunta sa ating paroroonan na ipa-plating na dito sa mga wall ng elevator. Ayan, pasok na dyan. Medyo ang taas mga kabro, wala pang ceiling, medyo madumi pa talaga. Kaya pasensya nyo na yung ating pinaglalakbayan dito dahil marumi yung ceiling, no? O walang ceiling. Ayan po mga kabro, yung wall nila wala pang finish yung iba. Kaya medyo magulo pa. Kailangan natin mga kabro na ah, pasensyahan. Hanggang dito lang po.